Ayan. Ang continuation ng ating vlog. Ito ang part two. Maraming nanood po dito. Magandang hapon. Oo. Tingnan natin kung anong butas na siya naroon. Kung saan butas na. Hindi, may nilag- nilagyan ko ng tubo doon eh. Hindi siya lalagpas doon. Hindi siya lalagpas. Ano, may, may ano siya doon eh, palatandaan eh. Ayan oh, bagong gawa lang kasi itong kalsada na ito rito. Kaya ito naiwan tong isang linya ng tubig na hindi pa naikabit, eh, naisimento na yung kalsada. Kaya hinabol ngayon sa ilalim ng kalsada, sa culvert. Diyan. Diyan ginapang. Ay, matibay po ang sikmura ng gumapang. Ayan oh. Oh. Nahihila po niya talaga. Malapit na. Saan butas na siya kaya? Balikan po natin doon sa unahan at ating alamin kung saan na sa banda. Ayan mga kalyados. Oo. Isa, dalawa, tatlo, tatlo, apat, apat, lima, lima, anim, anim, pito, pito, walo, walo, siyam. Ito, pang sampung butas. Mahigit, mahigit pala isang, isang daang metro ito.
Mahirapan yan si ano kasi
Mahigit isang daan kasi sampung ano yan eh. Sampung,
si Jam.
Anong usapan? Ay, ano? Per roll yung gano'n? Ilang roll yung gano'n?
oo.
Per roll yun? Per roll yung gano'n?
Hindi, hindi yata.
Depende sa pagkabit.
O yung per...
Ay, may tubig to, oh.
Mayroon nga eh.
Sinong gumagapang doon ay?
Ah,
Sinong gumagapang doon? <laughs> Ay, Malon.
si Marlon.
Ayan, oh, may tubig.
Oo. May tubig din doon eh, konti.
May tubig, may tubig sa pre.
Pero kaunti lang.
Oo.
Hmm. Mahirap yun ah. <laughs>
Ah, mas malayo-layo ng gapang niya eh.
Hirap na.
Itutusok niya pa yan dyan, oh.
Ang baho, no?
Itutusok niya pa yan dyan.
Kuya Jimmy, ang baho ng ano, Kuya Jimmy, no?
Oo, talagang
Di na naman, yung amoy lang ang, di, ang mat, mabagsik dyan, yung amoy.
mm, amoy talaga.
Kung ni Sarah, ayoko tumabi ano, Kailangan ano ka dyan?
Eh, pag amoy mo nga dyan, oh, ibang talaga mabagsik.
Wala yan, sunrock. Ma malakas ang ano mo.
Pero ang matinding pinakamarumi, yung dress drop.
Hmm.
Putang ina. Naghugas na ako lahat-lahat ng kamay. Makati.
Mahirap dyan,
Dress oh, dress
Malayo pa oh.
pag may lamok, madinggi ka.
drop. Oo. Hindi, wala naman.
Yan ang mahirap. Ah.
Hindi na gumalaw yung hose ah.
Alis ako nito eh. Eh, ano?
Na, mukhang tumigil si Marlon gapang ah. Ano? Ano? Hindi makita. Saan ka bandalon? Ha? Hindi makita kung saan siya. <laughs> Ha? Oo. La layo ng ginapang ah. Layo ng ginapang sa lalim eh.
Nasaan na ka, kuya?
Layo pa. one hundred meter das. one hundred meters ang mahigit pala itong layo nito.
Nandun na siguro. Tapat na pulis.
Ha?
Nandun na.
Wala pa. Wala pa oh. Oh, hila-hila niya pa eh.
Nandun na, kuya.
Ha?
Kailangan yatang ano.
Eh ano mo, naiikot niya sa butas. Ihiga mo muna yan dyan.
Sinabihan mo siya na pagdating sa dulo, i ikot.
Oo. Mga kwatro po ko.
Ayan, bumilis na siya eh. Mukhang bumilis na siya ka ano eh, kaikot, kahila eh. Ayan oh. Ayan po mga, mga kalyados, talagang dumating na siya sa dulo.
Nandun na. Oo. Inabangan namin kuya.
Sige. Andun na yata sa dulo mga kalyados yung gumapang dito sa ilalim ng culvert. Ayan. Hila-hila niya yung post na report, ang laki. Ayan. Oh. Ayan oh. Ayan sa kalaki oh. Mahigit isang daang metro ang layo. Oo.
Palit ka ng hose, kuya.
Oo, hindi sila. Kinukunan. Kinukunan ko lang. Saan punta mo? Ha? Bibili ka ng?
Ulam.
Oo, sige. Ingat. Oo, oh, diba? Kamang na. Di kamang.
Anong sabong mo nimo?
Uh, gipakamang na yung kan.
Asa mo na?
Pa dito sa balay. Oh.
Ang isna nimo? Isna nimo? Isna?
Di, ang silingan. Silingan nagpakabit og bago ba, bagong silingan. Mm.
Mukhang sa ano?
Ayan mga kalyados. Talagang narating na yung dulo ng ano. Dulo ng gumapang. Ngayon tingnan natin kung anong itsura nitong Paglabas ng gumapang sa ilalim. Uh, may interview po natin. Paglabas niya. Makuha man natin ang kanyang masasabi kung anong mayroon sa ilalim. Hindi po basta-basta magkabit ng ganitong hose. Biruin mo, sa ilalim pa ng culvert dumaan, no? Ginapang yung ilalim na yan, no? May, may tubig konti. Yan, no? May konting tubig na maagas. Hmm. Mukhang pabalik na siya rito. Oh. Na ano na. Mga kalyados, oh. Uh, ganun kahaba yung ginapang nung nasa ilalim. Haba nito, mga kalyados. Talagang balik na siya. Na nalabas na yung hose doon sa kabila.
Oo.
Oo. Ah, sinobrahan din, mahaba. Ah, kasi lang pala to hanggang doon.
Oo.
Itong haba na to.
Ito, papasok pa sa dyan.
Sa ano? Hindi na, dito na to.
Gagawa na lang ng ano dyan.
Gagrinder ko to ng konti.
Gagrind na lang yan. Kasi, i-ano na lang doon.
Nandun yung magbabayad eh.
Nandoon pala yung magbabayad. Ano, sa lubong niya eh.
Oo.
Puta, iba talagang amoy.
Ah.
Oo. Grabe.
Oo.
Kaya ka talaga, pag hindi ka talaga ma...
Hindi ko po alam, boss. Pero kasi rolyuhan eh.
Yung ganito. Oh, rolyo yan. Oo. Pag ganitong size, mga dalawang libo mahigit.
So, eight ata po to.
Mm.
May pira ka dyan, bigyan mo na ng sabon.
one
one fifty.
Para maligo agad ang gabi.
hundred fifty meters. Oh.
one hundred fifty meters.
Bigyan mo
Oo,
Oo.
sabon.
liligo lang yan. Pabalik na.
Pabalik na.
Mga ganun, depende sa size. Oo.
Oo, nakalusot na.
Nandyan na. Pabalik na eh.
Nakalusot na, pabalik na.
Uy, ba't hinila niya pabalik din?
Hindi. Hindi. Na ano lang niya na nahahawakan.
Akala ko hinila niya rin pabalik.
Nahahawakan niya yan.
Oo.
Ah, malaki pala yung manhole.
sixty one sixty yan eh.
Ayan, oh.
sixty?
sixty, sixty by one hundred.
Kaya kung sino po yung interesado magpagapang dyan sa mga butas na ganito, eh, pwede kayong mag-comment dito.
Ah, wala nang, wala nang may bakante roon.
Oo.
Wala na.
Meron pa to sigurang. Sigurang,
Ayun pa, ayun pa
Ano
yung dilaw, sabi na
magkapagapang.
pa, ang dami pang, ang dami pang pwedeng magpagapang dyan.
Ate Helen. Nandun siya eh. Nagma, ano din, nag-awit.
Oo. Yan.
Kausapin ko kung nasaan na.
Oo, wala mo na yan dyan, nakalusot na eh. <laughs> Nakalusot na lahat-lahat.
Saan ang lakad?
May flashlight siya eh. Kita ko dun eh.
Oo.
Eh!
Kita mo na ilaw?
Nandiyan na, padaong, padaong na yung mangingisda.
Ha?
Padaong na yung mangingisda.
Ha?
Daon na yung mga isda.
Padaong na, nakikita ko na yung liwanag. Basic pala kay Marlon.
Ah?
Basic doon sa libo.
Mainit sa lalim?
Ay, ay. Doon sa loob. Ayan na, oh.
Tatlo eh.
Mm.
Hindi kita eh.
Oo.
Yung huling butas eh. Sabi niya, pahinga muna.
<laughs> Hanggang doon yan. Iikutin niya.
Hindi, dito na lang.
Di, dito lang yan. Dito lang kayo. Mag, magsisilsil na lang dyan.
Yes, ito.
Ay, yung palita.
Yes na ako ah.
Wala pa rin?
Liwanag pala nakita ko.
Ha?
Pre, kumusta dyan?
Ilaw?
Ayan na, nakikita ko na, oh. Nakikita ko na.
Malinaw din yung ilaw niya. Oh.
Eh, ano naman, Marlon?
Pauwi na eh.
Mga apat na butas.
Dito na, papunta na dito.
Oo. Galing doon, ha? Siyam na butas na.
Yan, dito. Ano na, pabalik.
Isang libo bawat isang butas.
Isang libo, isang butas.
Oo.
Pwede na.
Ilang butas yan? Yeah, may additional pa, plus one. Yung, kasi butas din yung papunta sa L two eh. Isang libo per butas.
Ang hirap po, ang hirap niyan.
Oo ah. Hirap ng buhay ito. Hindi ka mariris.
Hindi ka makahinga doon. Hindi, nakahinga siya. Nagpahinga siya doon sa huling butas eh.
Hirapan yan.
Oh, pag pag mahina-hina ang baga mo
Eh,
Oo.
diyan, bibigay ka.
Hindi, hindi ka makakuha dyan.
okay lang?
Ay, nako.
Ha? Ha? Okay lang?
Nakagapang ka lang eh.
Biruin mo, igagapang mo yan doon.
Ay, ang, ang init niya sa ilalim.
Oh.
Hindi ka makahinga niyan.
Ano? Okay lang dyan?
Papahinga yan.
Ilang butas pa siya? Apat?
Nahirapan ka na? Kunti na lang, kunti days na lang. Ganyan ka dyan sa ano, butas.
Madilim pa.
Oo. Di ba nalasang ano, ilaw?
Flashlight. Kahit imagine nung pabalik siya doon sa nahirapan.
Oh?
Kulap maghalos, magkukulap siya ng lumabas eh.
Ay, puro to. Ano na ito eh, pumulupot ito eh.
Kaya yung init, grabing init.
Init nga talaga, mainit yan.
Tapos pagsalita niya, yung lamok, pumapasok.
Lamok pa.
Pagpunta doon kasi, humihinga siya doon sa butas, sa hose.
Ah, dito sa house. <laughs> Diyan siya huminga sa house.
Gumagayon siya. Eh pagbalik dito, wala na siyang, wala nang hingahan eh.
Diyan ka lang. Tumanong ka. <laughs> Oo, huminga ka doon sa buko, no?
Hinga siya dyan sa may, may bakal-bakal na yan.
Oo, diyan, oh.
Yan sa butas sa bakal-bakal.
Huminga siya, ganun.
Ano?
Walang butas.
Eh, dandahanin mo na. Kaya mo yan.
Isang butas na lang siya oh.
Ha? Eh, malapit na, konti na lang.
Sampung metro. Sampung metro na lang.
Pero sa ano, pinantanayo. Si Serap kasi may tubo na eh.
Oh.
Iahawin na niya yung tubo eh.
Nabukod pa doon yung wala na siyang ihipa ng hangin.
Ay, may tubo ng dati.
Pabalik ka. Pabalik na, pagod kahit nung pabalik siya na pagod eh. Papunta doon malakas, pero pabalik.
Ay, na, mabawasan na yung eh.
Oo, yung, yung malakas mo.
Ako!
Oh.
Parang pusit yan pag lumabas. Parang pusit.
Ay, boy, uwi na ako, boy. Eh!
Ah, sige, sige. Bukas ulit.
Parang pusit yan. Nandoon na siya.
Sa butas na yun.
Malapit na. Nandiyan na yan.
Pangalawa.
Nandiyan na yan sa pangalawa.
Oh.
Nandiyan na siya eh.
Ang ano kasi dyan, di ba?
Ha?
Parang
Gapang talaga, parang parang sundalo kanya training eh.
Oh, gapang kasi
<laughs>
oh, parang ganun.
Langoy nun, kaya mo yan.
Saka ang, ang ano diyan, hindi ka maka hindi ka talaga makadapa ka talaga diyan eh.
Oo. Dapat talaga.
Dapa ka talaga diyan. Hindi ka pwedeng gumapang diyan alanganin.
Basic pala sa'yo eh.
Nandyan na yun eh, nandyan na. O pag nakalabas na, ayain na.
Oo.
Ano, babalik ka ulit bukas. Meron pa daw magpapakabit.
<laughs>
Tricycle na.
Ayan na po mga kalyados. Malapit na pong makalabas yung gumapang mula dito hanggang doon, doon, doon sa dulo. one hundred meters mahigit po yan. Layo, oo. Mahigit po one hundred meters yung layo niyan. Ginapang niya balikan, naghugot nitong hose na ito, itong three fourth na hose. Eh, hinila niya papunta roon dahil may magpakabit ng uh, Manila Water po doon sa dulo. Oh, yun, bagong tayo din po na bahay. Oo. Talagang hindi po biro ang pagsuot dito sa culvert na to. Lalo na ito, eh, kasyang-kasya lang po halos ang tao. Kasyang-kasya lang po yan, sa laki na yan. Oo, ayan o. Tingnan natin ngayon yung anong itsura nitong gumapang nito sa napakahaba na butas nitong culvert na to na magkakabit lang ng hose ng Manila Water para doon sa isang bahay na nagpapatayo po. Bago pong bahay. Oo. Kasi hindi na po pwedeng dito sa ibabaw ng semento ilagay ang hose eh, kaya obligadong dito sa ilalim. Igapang talaga yan. Dito sa ikakabit. Kaya ayan. Ano, malapit na siya? <clears throat> Nandiyan na. Uh, ilang metro na lang. Ang dami pang lamok mga kalyados oh. Grabe ang lamok. Talagang pipesta ang lamok sa dami. Ayan, ayan na. Kikita na natin yung flashlight. Oh.
Ayan po. Ayan po siya mga kaalyado. So,
Oh, okay, nakahinga na.
Volleyball.
ayan, ayan.
Mas lang, sampung libo.
Oh, hinga ng malalim. Hinga ng malalim habang naka nakaahon na sa ilalim ng culvert.
Wala po. Diyan mo na yan. Iwan mo na yan.
Tingnan niya, no. Madilim nga lang. Ala, ala, hindi makita. Gawa ng madilim na eh, oh.
Gapang ka talaga bro.
Puro putik po ang nasa ilalim.
Oo, grabe sugat. Okay, daming bubog.
Ang dami niya pang sugat at dami bog.
Hindi ka lalabas.
Kaya sabi na, hindi pwedeng wala kang ilagay dyan na sapin sa kamay at saka sa tuhod mo eh.
Ito, kasi ito ang kwan.
Diyan mo na, sa lupa.
Oh, kaya
Sa tuhod, pati sa siko.
Diyan mo na.
oh. Uh, kunan lang natin ng kunting interview itong gumapang sa ilalim. Anong pangalan mo nga, pare koy?
Marlon!
Oh, si Marlon, yan ang magaling na gumagapang sa culvert. Ayan. Ayan, oh, tingnan nyo.
Dagdagan mo na dyan.
Ayan na. Ayan, pa-spray ka ng water hose. Pa-spray ka dyan sa katawan.
Ah, mga maano na, malanday pa rin.
Oh. Ayan, malupit. Ayan, ayan, sprayhan mo muna siya. Ikarwas mo daw yun. <laughs> Yan, ikarwas mo siya. <laughs> Imanwas mo siya, imanwas.
Yung, lu yung luma yata.
Ayan. Ayan po mga kalyados. Mama, manwas. Ayan.
Yan, ganyan.
Ayan. Ayan po. Kita na po natin. Si Marlon ang gumapang sa ilalim nito. Itong culvert na yan, no? Ayan, no? Madilim na po. Ang daming lamok. Pero nagawa niya pa rin makaahon at makawala dito sa malalim at malayong culvert. Ayan.
May dalawang pero pero
Ah.
Ay, oo.
dyan. Sigurado, dalawang team lang.
Ayan mga kalyados. Pinaliguan na.
Sabi ko,
Pinaliguan na para makaahon na lang.
delikado ako.
Oh.
Kaya sabi ko, delikado.
Buwis buhay po yan. Buwis buhay ang paggapang dito. Ayan, oh. Sa malalim na yan.
Pag, pag magkulap ko,
Kahit papunta ron, nakakatakot.
Buwis buhay. Oh.
pag magkulap ka kasi dyan, wala makarescue sa'yo dyan.
Wala.
Ayan, may mga sugat-sugat pa po siya. Dahil ang daming mga bubog-bubog sa ilalim.
Ayaw, eh, hindi papasok.
Hindi ka marirescue dyan eh.
Papasok yan. Hirapan sa punika eh.
Oh, sige. Okay mga kalyados, hanggang
Kaya yun ang ano ko, sabi ko, delikado.
ano na lamang po at tayo'y nakasaksi sa isa na namang
Pwede ba yan po?
napaka
Saan itatap yan?
kaba pagmasdan mo. <laughs> Biruin nyo yun, no? Buwis buhay po yung paggapang dyan sa ilalim. Kunting hininga lang ang mayroon ng kuha mo. Ayan. Oo.
Yung grinder na yan.
Putang ina sigarilyo ko.
Nagtaon na ko nun eh.
Okay. Kaalyados. Bye-bye po. Bye-bye po mga kaalyados. Okay.